Hello guys! Eto na po ang aking mga Belgian. Siyam na lang po sila pero malulusog naman ang aking mga Belgian. Ngayon po ay paliliguan ko sila isa-isa. Sila ay one month and one month and ano na lang po pala, three, four days or five days. Two months na po sila. Kaya liliguan ko muna po sila. Sobrang init dito sa atin. Liliguan ko sila para mag-fresh sila. Kung ano lang naman po, saglit lang. Kasi puro sila tai. Malalagkit na ang kanilang mga katawan. So, naisip ko, liguan sila saglit. Yung mabilisan lang po. Yan, kanina, yung dalawang kanina, ito, ito yung kanilang nanay at tatay. Pinaliguan ko na po yan kanina. Yan. Yan, yung dalawang namo. Pure Belgian po sila talaga. Yung papaliguan ko ngayon ang kanilang mga anak. Dito ko na lang sila paliguan. Dito ko rin po kasi pinaliguan yung aking mga, yung dalawang mag-asawa. So, papalitan natin yung tubig para malinis. Bilisan lang sa kanilang pagpapaligo. Maglalagay na po tayo ng tubig para sa madalian nilang pagliligo. Alis dyan eh! Talagang sila wala parang yan. Ito po ang kanilang sabon. Sabon na rin ng kanilang mga tatay at nanay nila. Yan. Anti-para parasitic para maano din po sila doon sa mga mga pulgas. Yan. Konti lang. Madalian lang po ito. Para sa kanila ay madali nang madaling mapreskuhan lang, sobrang init. So, umpisa na po natin ang pagpapaligo. Kaya po isa lang. Hmm. Doon kayo. Doon, doon, doon.
Alis dyan, Laura. O, eto na, Chi. Chi girl. Yay! Mabilisan ligo. Alis dyan, Laura. Nakikialam na naman yung nanay niya. Alis ka dyan. Liguan lang natin ng saglit para ano. Alis dyan, Laura. Ah! Ang aking mga Belgian. Liguan lang saglit para mawala po yung ano nila. Yung pag lalagkit ng kanilang mga katawan kasi gumugulong po sila sa ano eh. Gumugulong sila sa... Alis dyan, Laura. Mabilisan lang to ba? Ay! Mabilisan lang sabi eh. Nakikialam yung nanay niya. Para hindi ano sila. Ang iinit ng katawan kasi. Tapos na, tapos na ba ito? Laura, bilisan lang ito. Huwag kang mag-ano dyan. Eh! Oh, talaga namang. Mm-mm. Alis dyan, Laura. Oh, talaga namang. Hmm, tapos na, tapos na. Alis na dyan at malagkit sila. Hmm. Alis dyan. Alis dyan, Laura. Eh! Yan, ipapat dry lang po natin sila ng ano ni t-shirt. Mm-mm.
Alis dyan muna, Laura. Yan, pangalawa. Lalaki naman. Alis dyan, Laura. Ang lalagkit kasi nila eh. Alis dyan, Laura. Alis dyan, Laura. Eh, hindi sila pwedeng magtagal sa pag-aano. Hmm, alis na dyan. Tapos na. Hmm, alis dyan. Pangatlo, babae naman. Hmm. Sobrang lagkit nito. Ay, at sobrang lagkit mo. Tatawil natin sila. Huwag lang sila maglagkitan. Para presko. Hmm, medyo umano to. Ang lagkit niya masyado. Tatakaw nila. Lalaki ng tiyan. Yan. Panglima.
Masisigla naman po sila eh. Masisigla sila pag nakakaano. Kaiingay nila. Lalo pag yung kakain na, ingay nila. Wait lang ba eh? Kunti na lang. Malagkit ka rin. Tapos na. Chikirara, chikirara! Mm, yan. Ganyan sila kadudusing. Pag hindi pa sila naliligo. Yan. O, tinan mo sila yan. Chikirara, chikirara! Chikirara! Chikirara, chikirara! Tinan mo, ang tanging aking aso. Mm. Mm, sige. Sige. Mm. Gusto niya laging lalabas. Tapos na silang naliguan. Ilagay ko muna sila dyan. Yung kasya sila. Mm. Tapos na. Kakain naman sila maya-maya. Mm, malulusog. Ay, na yun, umihi na naman siya. Yan lang mahirap. May ihi, may tae. Pagkatapos mo silang anuhan, pagkatapos mo silang paliguan, may iihi, may tatai. Naku po, nadadakot mo na pati ihi nila. Ma- masaya na mahirap ang mag-alaga ng ganitong mga Belgian. Malulusog sila. Hmm.
Ito naman lagi ng tatay naman nila, laging naka, ano, parang akala mo, hmm? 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 Ang laki-laki niya, laki-laki niya. Ayan ang nanay. Hmm, si Laura. Ang nanay nila. Mahilig sa upuan mo po. Pagkatapos niya pong magpadede, dyan na siya. Then, papa, ipapasok ko siya dyan pag magpapadede siya. Inarangan ko lang ng aming mga laun-, ng aming laundry bag kasi, ay laundry basket kasi nga, hindi ko pwedeng i-ano lahat yan. Magkakalat sila na magkakalat ng dumi. So again, this is ang T V ni Nanay. Salamat po sa inyong panonood.